Mahal mo ba tatay mo? O kasi sobra talaga. For today's video mga kalang, nandito naman ako ngayon magpapansin naman sa inyo mga sa aking mga followers at syempre yung mga na hindi nagsasawa mubaybay sa mga kada-upload ko. Yun nga pala, kasama ko ang aking tatay o kaya haligi ng tahanan. Dahil nagkaroon ako ng oras para sunduin siya kasi sobrang namimiss ko na talaga. Sinundo ko siya doon sa bahay nila para papunta naman doon sa bahay namin. Dahil nga siguro namimiss niya na rin ako kaya di na siya nagpatumpik-tumpik at agad nga itong nagbihis upang sumama sa akin.
Ko alam kung matutuwa ang aking tatay sa aking ginagawa. Sayang di nakasama si ante mo. Sana kung nakasama siya. Siguro kabahan naman yun. Yun ang sabi niya. Sabi ko naman sana nakasama siya para tatlo tayo dito nagbabiyahe ngayon. Habang nagbabiyahe ko, tinanong ko agad si tatay, "Tay, tumingin ka sa camera." At yun na nga, kani-kanina lang nakasimangot siya at nang tumingin na siya sa camera, ayun, punong-puno ng saya ang kanyang mukha at nakangiti na siya.
Sa tatlo kami magkakapatid, ako, ako ang huling anak ko kaya bunso.
Ginagawa ko nga pala ito sa kanya dahil gusto kong makabawi na makasama siya kahit minsan lang sa isang buwan. Kaya nga sa mga katulad ko na hindi lumaki sa sarili nilang magulang, kailangan natin bumawi dahil ang hirap lumaki ng walang totoong magulang. Hanggang dito na lang ang maikli kong video at salamat rin pala sa mga nakakapanood ng kada upload ko.